Good evening, good evening, good evening and welcome back na naman sa ating channel Expat Update at syempre mag-update na naman tayo ng nakalap nating mga videos. Ang pag-uusapan natin dito ay tungkol doon sa legalidad ng ano ng uh, itong affidavit ni Mr. Orly Gotesa na uh, surprise uh, <laughs> witness na uh, yung tungkol doon sa usapin diyan sa Blue Ribbon Committee ngayon eh, natin kung ano ba ang masasabi ng National President ng Integrated Bar of the Philippines. Siyempre, legalidad yan. Eh, dito tayo sa mga abogado. Eh, para mas malinawagan, malinawagan, ay, malinawan tayo at uh, pare-parehas tayong matuto. Kasi baka mamaya mangyari din sa atin, di at least meron tayong guide, di ba? So, wag na nating patagalin. Pasok po, attorney. Yan. Panolong, magandang umaga po. Ayun. Magandang umaga din po, uh, ka Orly, at sa mga taga-subaybay at taga-pakinig ng inyong programa po. Kanina pa lang, sabi ni Carlo, mag split screen tayo sa Facebook Live. Para lang pala talaga tayo magkapatid, attorney. Pero mas maganda lalaki ka, attorney Panolong sa uh, sekandang po ako sa iyo, At hindi pa paki ka sa simpleng uh, mga nakikinig sa atin ngayon dahil na uh, mental development biyernes eh. Pag ikaw ay humalap, humarap sa uh, pagdinig sa kongreso, meron ka kasing i-sorn na eh, pwede mong basahin, pwede wag mong basahin, ibigay mo nila sa mga miyembro ng uh, komite, mga mababatas, para tingnan nila at maging basehan ng kanilang pagtatanong. Pag sinabi kasi na sworn affidavit, dapat uh, numero uno, yan ay notarize. Uh, dumaan sa pagyusuri at pag ng isang miyembro ng bar, uh, isang abogado sa madaling salita. Ang nangyari daw eh, parang may pangalan doon, may docket number, na pasok sa libro, pero parang lumalabas yung lawyer eh, Walang alam. o may, hindi ko lang hindi ko lang mawari kung uh, yan ba ay uh, pinirmahan niya o may pimirma uh, gamit ang pangalan niya. Ano sa tingin niyo dapat na maging pagtanggap dito ng uh, ng ano National Drug Abuse Committee. At ano yung maaring legal question o maaring uh, harapin na uh, kasong legal dahil sa pangyayaring ito, Attorney Panolong. Ah, una po sa lahat is yung uh, dokumentong yan, yung sworn affidavit, which was later on uh, denied to have been notarized by A the lawyer. Oh. Uh, Unang-una, -una, yung, yung, function po ng notary is to serve the document as a public. Meaning to say, magiging public document po yan. So, ibig sabihin, kapag i mo po sa court yun, is meron po siyang uh, may presumption of uh, regularity at credible meaning to say uh, the the document may be admitted as evidence. Ngayon, ano po ang epekto tulad nung Dennis own nung uh, okay. notary public? Oo. Hindi okay. so, nagkakamali, parang certain attorney pera yata 'yun. Opo, opo. So somehow may it may affect the admissibility of the evidence. However, yung pong uh, so far as the allegations na binanggit po doon nung uh, affiant is uh, uh, for me as a lawyer no eh uh, hindi naman po yun na uh, maapektuhan no yung admissibility lang niya mm -hmm. at nung umarap po siya sa sa senado uh, take note po that uh, he actually took his oath Saba before pa. the senate mm -hmm. correct so meaning to say he also uh, swore, swore na kung ano po yung sasabihin niya doon ay yun po ay pawang katotohanan at uh, wala pong kasinungalingan dahil mm -hmm. under pain of contempt kapag nagsinungaling siya eh mm -hmm. so somehow yung yung mga revelations na doon sa Senado uh, based on uh, uh yeah, yung yung mga sinabi niya sa Senado because he was under oath it may be admissible po all yeah. right. so wala namang wala namang magiging problema lahat ng kanyang binanggit sa Senate Blue Ribbon right. Committee as far as uh, Uh, legal questions uh, are concerned pero yung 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 dokumento ma uh, yung, yung usapin tukol dun sa hindi alam ng abogado uh, may may bigat ba ito Meron ba itong question of credibility dahil unang-una mo pala pasok dito peke pala yung ano mo yung notaryo mo may may ganun bang dapat isipin tayo dito uh, pa. Uh, yeah, uh, uh, ang mangyayari po niyan is it may affect the admissibility po ng sworn statement but never actually kung ano yung sinabi nung nung affiant uh, eh. kasi hindi naman niya kasalanan kung kung nung when he uh, what's this kung nung mag-swear po siya no before a notary public hindi naman niya kasalanan yan kung kung hmm. yung yung inaakala kasi niya is yung tao or yung abogado Mayor talaga. No? Ah. Yes, oh. so hindi naman niya kasalanan 'yon. So, so tama so, pala ito, yung tama pala lang binabanggit attorney panolog ni Sen. Ping Lacson, dapat ito idulog sa Manila RTC dahil o, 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 mukhang uh, may, may hindi magandang nangyari dito at yung korte ang magdedesisyon kung may sino at kung dapat bang meron silang parusahan. Ganun po ba 'yan? Tama po 'yon. So iimbestigahan bakit kung bakit yung abogado na 'yon, yung notarial commission niya ay nagamit doon sa uh, affidavit nung uh, testigo. Mm -hmm. So paano po niya i-explain 'yon? Kasi ang presumption po niya is that uh, uh yung dokumento na 'yan was notarized by by the name of the lawyer indicated in that uh, notary unless of course minako 'yun, no? Or someone uh, used his notarial commission. Kinopia, Kaya lang ang burden uh, na ngayon. Uh, uh, uh. Ang burden na yun is nasa kanya. Paano niya explain? Sino ba ang nagnotaryo niyan? Bakit yung or, bakit yung uh, notarial commission niya is nagamit? Although mayroon po tayong mga experience sa uh, Kaorli no na kung saan eh mayroon po mayroon pong mga uh, mga tao na kung saan ninanakaw yung mga information. Po. Kaya nga po kaya nga po kami uh, binabawalan namin yung uh, uh, yung mga ating mga kababayan no? lalo na pag ito ay isang instrumento, huwag po basta-basta i sa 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 uh, social media dahil nananakaw po yung information. So Pwede pong pwede pong gayahin lang 'yun ng isang uh, alam mo na yung yung uh, may gumawa ng kalokohan mm -hmm. at magagamit niya 'yun sa mga incident tulad nito. So pwedeng I think ganun ang nangyari. Parang narinig pwede ko 'yan po. nung narinig ko yan nung Biyernes eh. Baka may nag sila ng uh, o oh, para palalabasin na ito, lihim mo. Eh di lagyan mo notaryo. Nako eh mukhang gabi na. I-copy mo na lang yung mga makikita mong notaryo sa Google. <laughs> baka yeah, like. mamay, may mga pinirmahan dokumento. Kung kinuha yung docket number, yung number, disensya ng abogado, pakala ng abogado. Yes. Kaya tali nagmukhang lehiti mo, eh, Yung problema tulad niya, nakita ngayon, hindi ko pirma yan pero pangalan ko ang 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 binabanggit yung kanina na ng burden of proof uh, nasa ah, eh, eh, kailangan kailangan patunayan ng abogado na hindi siya talaga yung nagnotaryo noon. Actually, oh. uh, hmm. uh, meron tayong memor memorandum of agreement with the National Bureau of Investigation na kung okay. saan humingi ng tulong sa kanila para hulihin yung mga illegal or fake notary notaries. So marami pong okay. nagkalat sa mga fake notaries na kung saan nyo na nga ninanakaw yung mga information ng mga abogado tapos kung saan saan sila nag uh, kumukuha ng pwesto at uh, nagpapanggap ng mga abogado or nagpapanggap ng mga notaries. Uh -huh. So ngayon uh, para naman doon sa uh, uh, the lawyer no, na kung saan nagamit niya nga yung notary niya. So kailangan i-explain niya bakit nga ba, bakit nga ba. Uh -huh. Pero so, pero siguro uh, dapat ding dapat ding sa panig ng mga nagpresenta kay ano kay uh, kay ano Orly Gutesa. Ipaliwanag kung saan kayo panatario, sino ang dapat ding malaman kung sinong, uh, sino ang gumawa ng mga hakbang na yon bago ipresenta sa Senate Bureau Committee si Orly Gutesa at Panolong. Yes, tama po no. Uh, dapat ilahad po nila kung kanino kanino po sila nag mm -hmm. sa saan pong uh, lugar yan, at uh, kung talaga bang umarap siya sa isang abogado. Uh, mm -hmm. uh, maganda siguro. Eh, well, baka sa susunod na padinig. Although yung iba sa ating mga kababayan gustong ito ituloy na ho ng Independent uh, Commission for Infrastructure, pero sa mga development na parang laging, sige nga, isa pa. O sige nga, dalawa pa. <laughs> Nai-extend na, -extend, uh -huh. na extend eh. At 30 palo, isa rin sa daerah na pagtawag ko po sa inyo, bilang abogado, Papaano po niyo tinatanggap? Papaano ho nagre-react ang mga taga siguro kayo diyan sa IBP doon sa mga pangyayari na sworn affidavit mo sa iyo yan ikaw bilang testigo ikaw ang uh, nagsalaysay tapos sasabihan ka na idiretso mo basahin mo tong ganito uh, tapos yung katabi mo dudutin yung sword of David mo na parang ito, ito, basahin mo ito. Parang hindi, tama ba? Hindi maganda sa paningin ng ilan sa ating mga kababayan na hindi abogado na parang dinidiktahan ng isang naghahayag ng kanyang sinumpaang salaysay. Ganon din po ba dating sa IBP sa mga development na itong nangyayari? Ah, magandang uh, katanungan yan ka, Orly. No? Actually, hindi mo magandang tingnan yan dahil lumalabas na parang tinuturuan or out uh, oh, kinocoach yung ating uh, testigo. Alam mo ka, Orly, sa korte, hindi mo pwedeng gawin yun. Ipagagalit tayo ng mga Tama po. Oh. Baka ikokontempt ka ng judge. Tinuro oh, mo oh. yung, ano, yung uh, testigo. Ngayon, oh, ngayon, naiintindihan din po natin na minsan kung ang ating testigo ay... Uh, uh yes. Yan. Uh, so kaya nga kaya nga kung minsan mapapansin natin sa mga pagdinig sa Senado, may mga abogado sa sa likod kasi minsan nakakalimutan niya kung ano yung yung uh. yung sasabihin niya. So, pero, law pero attorney, lawyer yon Kung lawyer ang gagawa nun, wala tayong problema. Pero ang nakita natin uh, sa mga padinig, hindi ho niya lawyer O, oh, yun din mga kung hmm. hindi resource person yung nag iimbestiga Kaya parang hindi, hindi nga naman maganda, attorney. Uh, somehow, mukhang uh, hindi naman maganda. Pero hindi po natin alam kung ano yung pinag-uusapan nila. Tama eh. po, tama Pero, oo, oh, hindi natin alam. Eh. Malamang uh, baka Baka prior to dinala doon sa Senado, eh, meron silang uh, preliminary conference na no? may pinag-usapan sila. So, hindi po natin talaga ma, ma, masabi kung ano yun. Pero, uh, hindi po talaga maganda na pag mga ganong klaseng okasyon, eh, parang merong nag, uh, tumuturo or uh, sabi nga nila is uh, coaching the, the witness. Kasi uh, naapektuhan po yung recollection ng isang tao uh -huh. na kung saan na siya ay Uh, pinatanong. no kasi minsan pag maraming sinasabi sa iyo kung ano kung ano yung nasa isip mo makakalimutan mo iba na tuloy ma, ma, mababanggit mo eh mm -hmm. so it affects the yung memory baby, baby, or baby recollection. Uh, uh, yes, yeah, uh, um, hindi ko lang kasi matiis na hindi ng attorney pano lang. Kasi binabagit nyo, may mga lawyer. Ano doon yan? Para i-direct ka. Tama ho yun. Uh, para hindi lumayo, hindi malihis sa pinag-uusapan. Mm -hmm. Tulad nito, mahalagang pagnindig ng Senate Blue Ribbon Committee na yung nininervous o kung saan sa napupunta yung statement, pahayag ng isang testigo. Ay ayaw din naman siyempre yon ng mga miyembro ng, ng Kongreso, Senado man o ng Kamara. Pero yung punto na parang nag parang nag-exchange kayo ng teka, affidavit mo mali <laughs> nga. pinakita pa yung affidavit na tama ba binabasa mo? Parang parang, parang, parang sa, sa, korte hindi hindi ano yun eh? parang hindi hindi nangyayari ganun eh. Uh, attorney Panolo, ano po? Opo, dahil kung nag-execute ka ng affidavit, eh, yun malamang, yun. malamang isang affidavit lang yun. so, mm -hmm. hindi pwedeng dalawa or tatlo or kung ano pa man. Mm -hmm. So, hindi po natin alam talaga kung ano po nangyayari doon. But basically po, kaya uh, allowed naman po yung yung uh, kliyente, no? yung uh, uh, witness or yung uh, testigo na kumaharap sa isang uh, hearing na magtanong naman po sa kanyang abogado. Ang huwes naman po is inaalaw niya na mag-confer yung client Mm -hmm. doon sa kaniyang abogado o, okay. kasi kaya nga po importante minsan yung uh, preliminary conference or meaning to say yung some sort of a conference between the client uh, the lawyer and the client para para din uh, alam ng abogado at alam din ng kliyente kung paano yung uh, uh, flow ng kanilang uh, uh, ano nga ba to yung uh, statements Statement, no but never sorry paghahayag not necessarily coaching the witness kasi yung witness naman eh no matter how the lawyer would coach the witness eh pa talagang nakaharap mo yung magaling mag-cross-examine, eh, talagang bibigay ka talaga eh. Masasabi mo kung ano yung katotohanan. Mm -hmm. Okay. Um, attorney, nitong nakarang araw, na, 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 na sa, isa rin yatang interview sa inyo, binanggit yung MOA between ICI and members of the Degraded Bar of the Philippines. Pwede yung pakipaliwanag hanggang saan ang pwede niyong gawin as uh, kapartner? Uh, sa mawang ito ng uh, ICI o Independent Commission, uh, Commission for Infrastructure. Kung kinakailangan ba na kayo, kinakailangan, uh, kung kinakailangan ba na uh, kukuha ng serbisyo nyo para puntahan ng isang proyekto sa isang na at tingnan kung paano umusad ang proyektong ito, ano yung legalidad, ano yung mga ginawa dito. Pwede nyo lang bang gawin po yan uh, sa ilalim ng mawang ito, attorney? Opo, pwede po. Do. Uh, in fact, isa sa mga uh, provisions, isa sa mga responsibilities ng Integrated Bar integrated Bar of the Philippines, ay yung pong uh, pagtatalaga na anti-corruption help desk sa ating mga chapters. Meron uh, po tayong 84 chapters across the country. No? Pwede, sa so halimbawa sa lugar namin, meron na akong proyekto na aba, limang taon na ito, puro pundasyon pa lang itong tinatayong ito. Akala ko, itanggapan ng gobyerno. O, may, may inaayos na kalsada na tatong taon na hindi pa matapos-tapos. Pwedeng idulog sa chapter ng IBP. Opo, halimbawa hmm. kung ikaw ay nasa isang uh, ano ho ba yung lugar niyo? Halimbawa lang po. Uh, halimbawa kung nasa uh, Mindanao ka, nasa isang isang province ka, may chapter po tayo doon. Pwede ka po pumunta doon sa opisina ng chapter natin doon at uh, humingi ng tulong sa IBP. Ngayon, ang ibibigay mo yung detalye na kung ano yung uh, nilareklamo na kung saan tingin tingin natin is may anomalya at ang chapter po no yung ating mga volunteer lawyers po eh ila uh, bib, po nila kung sa uh, ano eh, kung yung impormasyon na binigay ng ating uh, informant ay totoo po and hmm. then kasama din po doon is yung pagrekomenda sa Independent Commission for Infrastructure kung anong pong kaso yung pwede nating uh, or, or, pwedeng uh, i-file doon sa mga personalidad na involved doon sa alleged anomalous uh, or irregular uh, projects. Mm -hmm. oh, oh, oh. Well, so, well, at least uh, sa usaping legal, andyan niya ng IVP, mukhang mapapadali ang uh, pag, uh pag ng kaso sa ilang mga involved. Uh, inyong tingin, Atty. Panolong? Opo, dahil unang muna, eh, alam naman po natin ang uh, ICI. Kakakreate lang po, hindi eh. pa ako nag-iisang uh, buwan. eh, mm -hmm. eh Inakailangan po nila ng manpower. Kaya yun po yung uh, inoffer ng Integrated Bar of the Philippines na kung saan uh, meron na po tayong isang libong volunteer lawyers across the country na gusto pong tumulong sa pag-imbestiga, paggawa ng complaint at uh, kung ano pang uh, ibibigay na trabaho ng uh, ICI. Marami na po ba tayong i share sa inyo na naku, Attorney Panolong, Mr. President? Antendi pala nito. <laughs> Nako. <laughs> Mr. President, uh, itong congressman na ito, itong senador na ito, tatahitahimig lang. Ang tindi pala nito. May mga ganun ba kayo naririnig? Ah, uh, may meron naman po tayong naririnig. Nako. Na, in, fact, meron pong isang, nung isang araw, meron pong isang abogado mismo dumulog sa ating opisina na kung saan siya mismo siya mismo ah, hindi mo na hindi o oh, hindi ho mismo para ah, hindi po galing sa informant siya ho mismo mm. ay nagsusumbong na ito may alam ako itong kasi malapit lang doon sa tinitirhan niya eh kahit siya tagal na rin daw matapos yung proyekto niyon yun. mm. so gusto niyang malaman kung ano ho bang nangyari doon uh, at uh, uh, ito po Carly ha mm. mga uh, kasi meron ako social media na na uh, account. Tapos may nagmensahe sa akin, isang retirado police. Uh -huh. Nag-offer ng, nag ng security in case daw doon sa lugar na yun eh. Mapadpad yung mga voluntary law. imbestiga tama, tama. -oh. Uh, uh -huh. so nakakatuwa at nakakabigay ng lakas ng law para sa ating mga volunteer lawyers dahil may mga uh, sector sektor or may mga kababayan tayo na willing pong uh, uh, tumulong din no? para sa siguradad ng ating mga abogado. So, ayan, narinig nyo po. Diyan na natin puputuin, hindi na natin tapusin yung kanilang video. At uh, marunong sa batas. Nakiinay, may naririnig lang kami. Wala kaming pinapanigan o ano man dyan. Sabi na natin sa ibang usapin, mayroon. Pero sa usaping ito, kailangan din namin yung kanyong mga kasagutan kasi yun nga kasagutan dahil sa tanong kumbaga tanong ng taong bayan so hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood at yan po malinaw na malinaw po yung sinabi ni attorney Alan Panolong ng National President Integrated Bar of the Philippines so hanggang maraming salamat po at kung hindi ka pa nakaka-subscribe, andiyan lang po ang subscribe button. Shukran.